Ang basurang itinapon mo, babalik sa'yo. At dito sa Malolos, ito ay isang hindi maiiwasang katotohanan. Ang Malolos, gaya ng malaking bahagi ng Bulacan, ay nasa low-lying area ng Luzon na malapit din sa dagat. Hindi praktikal sa Malolos ang pagkakaroon ng sanitary landfill. Nagkaroon tayo ng mga open dump sites noon, ngunit maging ito ay unti-unti na ring ipinasasara ng DENR. Ang ating mga basura ngayon ayon sa batas ay kailangan ng dumaan sa mga MRF o Material Recovery Facilities para sa iba't ibang munisipyo. Ngunit hindi sapat na iasa natin ang lahat ng responsibilidad ukol sa basura sa ating mga MRF. May mga hakbang tayong pwedeng simulan sa ating mga tahanan upang matulungan natin ang ating kapaligiran at mapanatili itong malinis at ligtas sa mga problemang dala ng basura. Alamin kung ano ang 3R: Reduce, Reuse, Recycle. Reduce. Ito ay ang pagbabawas ng mga basurang itinatambak natin sa ating mga MRF. Mabisang paraan ay ang garbage segregation. Sa ating mga sariling tahanan, gumawa ng tatlong klase ng basurahan. Isa para sa mga nabubulok, hindi nabubulok, at ang para sa hazardous waste. Para sa nabubulok, ihiwalay ang mga basurang gaya ng mga papel, pinagbalatan ng gulay, prutas, eggshell, mga tira-tirang pagkain na hindi na magagamit, o kaya mga pinaglinisan ng karne matapos mamalengke. Ilagay ito sa basurahang pang nabubulok. Makatutulong na tadtarin ng pino ang mga basurang gaya ng mga pinagbalatan ng gulay upang mas mabilis ang biodegrading process o ang pagkabulok ng mga ito. Composting. Maaaring subukan ang pagko-compost. Maraming paraan ng pagko-compost. Depende na rin sa inyong bakuran kung ito ay malawak o masikip. Kung malawak ang inyong bakuran, subukan ang pagko-compost pit. Humukay sa lupa ng mga hanggang 3 talampakan lalim. Dito ibuhos ang mga naipon mula sa basurahang pang nabubulok. Maaaring sundin ang diagram na ito kung saan sa bawat layer ng basura ay may patong ding layer ng lupa o abo. Siguraduhin lamang na laging natatakpan ang basura para mapabilis ang proseso ng pagkabulok. Lagyan ng vent gaya ng tubo o kaya ay sanga ng kawayan na nakabaon sa isang bahagi ng compost para makalabas ang naiipong methane gas. Ang nagawang compost makalipas ng ilang buwan ay maaaring gawing pataba sa lupa. Maaari ring humingi ng brochure para sa wastong pagko-compost mula sa ating Provincial Environment and Natural Resources Office or BENRO.
Para naman sa mga basurang pang di nabubulok, dito ilagay ang mga basurang gaya ng plastic, styrofoam, at goma. Ang plastic ang isa sa pinakamalaki nating problema. Kadalasan, ito ang bumabara sa ating mga waterways na siyang nagiging sanhi ng pagbaha. Nagiging sagabal din ito sa kalikasan at mga hayop lalo na pag ito ay napupunta na sa ating mga ilog at karagatan. Sa ating mga tahanan, siguraduhin nakabukod ang mga plastic na basura mula sa mga nabubulok na basura. Sa gayon, mapapaunti at mapapabilis ang proseso ng pagkolekta ng basura ng ating mga dump trucks para sa ating mga MRF. Para sa mga food packaging, bago isilid sa basurahan, makatutulong na ihiwalay ang mga natirang pagkain. Banlawang sandali ang mga plastic saka itapon sa basurahan. Gayun din para sa mga pinaglagyan ng karne mula sa palengke. Pwede itong sabunin at patuyuin sa gayon hindi madaling mamaho ang basurahan. Iwasan din ang kadalasang pagsasabit ng mga plastic na basura sa inyong mga bakod. Hindi ito nakaaayang tingnan. May ordinansa tayong nagbabawal ng paglabas ng ating mga basura bago ang takdang oras ng pagkolekta nito. May bagong ordinansang pinirmahan si Gobernador Alvarado na nagbabawal sa paggamit ng mga plastic sa mga establishmento. Provincial Ordinance Number 2012-9. Hindi pa ito tuluyang ipinapatupad pero makabubuti na rin ugaliin na ang pagdadala ng sariling eco bag pag namimili sa palengke at lalo na sa mga grocery. Sa gayon, mababawasan ang mga plastic na inuuwi nyo sa inyong mga tahanan. Para naman sa mga plastic bags na naipon na sa inyong tahanan, maaari itong i-recycle o gamitin uli. Maaari rin itong idiretso sa mga material recovery facilities sa inyong munisipyo. Marami rin sa mga malls ngayon ang nagsasagawa ng information drive ukol sa pagre-recycle. Isa dito ay ang SM Baliwag. Sa Trinoma naman, nagtalaga sila ng plastic recovery booth sa kanilang MRT second floor entrance. Hinihikayat nito ang pag-donate ng mga used plastic bags para sa mga malalaking plastic, goma, plastic water bottles, mga bote, mga tambak ng dyaryo, karton. Maaari itong ibenta sa mga bakal bote na umiikot sa inyong barangay. Maaari magtalaga na nakahiwalay na lalagyan ng mga recyclables na ito sa inyong tahanan. Sa gayon, kumikita na kayo habang pinapangalagaan nyo ang kapaligiran.
Magtalaga rin ng isang basurahan para sa hazardous waste. Ito ay para sa mga basag na bote, fluorescent lights, bumbilya, mga lumang baterya at mga lumang razor blades. Ito ay mga basurang kailangang ihiwalay dahil delikado ito sa kalusugan. Ang mga basag na fluorescent lights ay may phosphorus na masama lalo na pag ito ay nasinghot. Ang mga baterya naman ay may lead na kapag naitapon sa lupa ay magko-contaminate nito sa loob ng 100 taon. Kaya siguraduhin isaayos ang mga ito. Mahalaga ang wastong pagsasaayos ng ating mga basura. Hindi ito mahirap gawin. Kailangan lamang ay disiplina at ang gawin ito araw-araw. Sa bawat piraso ng basurang wasto nating napuksa, nasisiguro natin ang kinabukasan ng ating mga anak.